Ba't pa kanina ka pa tingin ng tingin? Di, dumi po ba ako sa mukha? Bakit po?
Wala. Gusto lang kita titigan.
Uy.
Kumusta mga ka-idol, ang pagbabalik ng ating YouTube channel, ngayong sa bulan ng Mayo 2025, ating silipin ang channel ni Kalingap Rab, kung magkano na ba ang kanyang sahod sa YouTube. Nag-June ito noong bulan ng December 8, 2019, may video views itong umaabot ng 1,261,632,965, at may subscribers itong umaabot ng 3.45 million. At dito sa video natin ngayon, ating alamin kung magkaano na ba ang kanilang mga sinasahod sa YouTube, o estimated revenue ng kanilang mga channel. Disclaimer lang mga ka-idol, ang lahat ng mga binabanggit ko dito ay estimated ko lamang, gamit ang isang website na ang Social Blade. Ang Social Blade ay isang public website na kahit sino ay pwedeng tumingin dito. At maaari ninyong makita ang lahat ng YouTube sahod o estimated revenue ng inyong mga kilalang mga vloggers, or mga content creators na inyong nakilala. Ang layunin natin dito ay para makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga maliliit na mga vloggers katulad ko. At kung may kakilala kayong mga vloggers na gusto ninyo malaman ang kanilang mga YouTube sahod, o gusto ninyong i-review ang kanilang mga channel, e-comment ninyo dyan sa baba, at ating gagawan ng video, katulad nito. At dito na tayo sa kanyang official website ang Social Blade, dito ating makikita ang kanyang subscribers na umaabot ng 3.4 million, at video views na umaabot ng 1.3 billion, at dito naman sa kanyang upload video, may 2,300 upload video ito. At nag-umpisa itong mag-vlog noong bulan ng December 8, 2019, at dito na tayo sa kanyang channel statistics, dito ating makikita ang kanyang grade B. At dito naman sa kanyang Social Blade rank, pang 35,623, at dito sa kanyang subscribers rank naman, pang 1,061, at dito naman sa kanyang video views rank may 16,140, at dito sa kanyang Philippines rank, pang 76 po ito, at dito sa kanyang entertainment rank pang 840 po ito. At dito na tayo sa kanyang the last 30 days na subscribers, may nakuha itong 40,000, at dito naman sa kanyang the last 30 days na video views, may nakukuha itong 28 million, sa loob ng isang bulan. At diretso na tayo sa kanyang daily channel metrics, ating makikita na magagandang ang kanyang subscribers, video views, at ang kanyang estimated earnings, at diretso na tayo sa kanyang daily average at sa kanyang weekly average.
At dito sa kanyang daily average, ating makikita na may 1,700 subscribers itong nakukuha sa loob ng isang linggo. At may video views itong nakukuha na umaabot ng 926,349 sa loob ng isang linggo. At dito na tayo sa kanyang estimated earnings sa lowest. May nakukuha itong $232 US. Ito ang palitan ng peso ngayon sa US dollars, so ipalagay na lang natin sa $56 US ang palitan ng piso para hindi na tayo mahirapan. $232 US kung ating ipalit sa peso. May 12,992 pesos itong nakukuha, at dito naman sa kanyang highest estimated earnings, may nakukuha itong $3,700 US, kung ating ipalit sa peso. May 207,200 pesos itong nakukuha, at dito na tayo sa kanyang weekly average. May nakukuha itong 10,000 subscribers sa loob ng isang linggo, at sa video views naman na umaabot ng 6,342,559 sa loob ng isang linggo. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa lowest, may nakukuha itong $1,600 US, kung ating ipalit sa peso. May 89,600 pesos itong nakukuha, at dito naman sa kanyang highest estimated earnings, may nakukuha itong $25,000 US, kung ating ipalit sa peso. May 1,400,000 pesos itong nakukuha, at dito na tayo sa kanyang monthly estimated earnings, may 50,000 subscribers itong nakukuha sa loob ng isang bulan, at may video views itong umaabot ng 27,790,473 video views sa loob ng isang bulan na nakukuha, at dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue. Sa lowest may nakukuha itong $6,900 US, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 386,400 pesos, at dito na tayo sa kanyang highest estimated revenue, may nakukuha itong $111,000 US, kung ating ipalit sa peso. May 6,216,000 pesos itong nakukuha, wow! Ang laki na pala ng YouTube sahod ni Kalingap Rab, at lumaki pa ito kung hindi tayo mag-skip ng mga ads sa kanilang mga video. At kung nagustuhan mo ang ating mga videos, huwag sanang malimot mag-subscribe, like at comment ng ating mga video, maraming salamat po. At hanggang sa susunod pa nating mga video, God bless po sa inyong lahat.